Alagang leon sa Pakistan nakatakas at nang atake sa kalsada. Mga otoridad nangumpiska ng mga pet lions. Sa mga pet lovers dyan, sa paanong paraan ninyo sinisigurado na hindi magdadala ng kapahamakan sa inyo at sa mga kapitbahay ninyo ang mga inaalagaan ninyong hayop? Ang pamilya kasi na ito sa Pakistan naaresto matapos mag-alaga ng leon sa kanilang bahay. Hindi lang yan, nakaperwisyo rin ito at nang aatake o nang atake ng mga residente matapos makatakas. Kung ano ang kinahinatnan ng nakatakas na leon, ito po yun. Nahuli sa CCTV kung paano umakyat at lumundag mula sa pader ang isang alagang leon at hinabol ang isang babae at dalawang mga bata sa lungsod ng Lahore sa Pakistan. Kitang-kita kung paano dumapa sa kalsada ang dinambaang ginang ng leon bago ito nagtatakbo papalayo. Ayon sa mga ulat, nagtamo ng mga pasa at galo sa katawan ng ginang habang naospital naman ang mga batang hinabol nito sa edad na 7 anyos at 5 anyos. Babata. Samantala, naaresto na ng mga otoridad ang mga nagmamayari ng leon at nakasuhan na wala umanong lisensya ang mga ito at naging pabaya kung kaya nakatakas ang mabangis na hayop. Maharap ngayon ang mga ito sa 7 taon na pagkakakulong o magbabayad ng multa na aabot sa $17,500 o mahigit 900,000 pesos. Matapos nito ay kinumpiska na ang nasabing leon at dinala na sa isang safari park sa kanilang lugar. Bukod sa umataking leon, nagsagawa rin ng raid ang Provincial Wildlife and Parks Department sa 38 na lion and tiger breeding farms kung saan 18 na mga hayop ang nakumpiska at 8 mga individual ang naaresto. Ayon sa Director General ng Department na si Mubin Ilahi, ang pag-aalaga ng mga leon ay kinakailangan ng lisensya at merong dapat sundin na tamang sukat ng kulungan at standard operating procedures. Samantala, napag-alaman na ang pag-aalaga pala ng mga leon ay isang simbolo ng kapangyarihan at para sa mga Pakistani, isa naman itong simbolo ng kayamanan. Sa mga naghahangad na mag-alaga ng mababangis na hayop dyan, bago kayo magdesisyon, isipin nyo na muna na maigi ang magiging kapakanan, hindi lang ng hayop, kundi lalo ng mga taong nakapaligid sa inyo. DWIZ Research Report. Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.